Uh, magandang gabi po sa inyong lahat at narito naman po ako at uh, muling mag, uh, magtatawas sa ating mga pasyente. Ayan, at ating tatawasin ngayon si ano si Ma'am Rosie, at hindi ko na po iba, hindi ko na po babanggitin ang uh, full name niya. At tatawasin natin siya sapagkat nag-request siya sa akin na siya ay uh, magpatawas sa akin at at narito na ang pina, ang uh, bond paper na pangtatawas sa kanya. Sa kapangyarihan ng Diyos, hiniling ko po sa inyo sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo na kung sino man ang gumagambala kay Ma'am Rosie, na ipakita sa akin kung ano man gumagambala sa kanya, mapa-espiritu o kaluluwa, o kung ano mang uri na nilalang ng kasamaan na namiminsala sa kanya, ipakita sa pinagtawasan nito. Yan, natatawasin na natin mga kapatid. At kanina kasi may client ako na taga uh, Germany, O F W din, kaya hindi ko sila natawas, natawas kasi tatlo din yung uh, isang client ko tsaka yung dalawang nagpagamot. Napagod ako kanina sa uh, panggagamot. Hindi po biro ang manggamot at mag uh, humawak ng baraha at magtarot, sapagkat pag kayo po ay nagtatarot ay na na-absorb niyo po yung energy ng inyong client at nanghihina po kayo. Kaya po hindi po basta-basta mag ano. Ito yung ano mo Ma'am Rosie ha. Ito yung uh, pinagtawasan mo. Ang gumagambala sa iyo ay kapre ito. Kapre na nakangiti at nakatawa sa iyo. Yan, nakangiti. Ayan kay Ma'am Rosie. Ayan ma'am, yan, maliwanag na maliwanag yan. Mat, uh, yung malaki ang ilong, yung mata, yung kilay niya, tsaka yung buhok niya, yung buhaghag, nakangiti. Yan ay kapre. Uh, Ma'am Rosie, ito yung uh, pinagtawasan mo. Ayan. At isisend ko mamaya sa, in, sa iyo itong pinagtawasan. Ayan mga kapatid. At hanggang dito na lang at God bless us all.